Hindi, hindi, hindi kayo. Yung ano lang, yung sumakay lang, kuya. Yun lang sumakay, oh. Yung sumakay lang, may tatlong sumakay kasi. Eh, Roy.
Tangina mo!
Aron, huwag ka nananakit, ah.
Kuya, wag nananakit, kuya.
Gago to, ah.
Yung pasahero yung sumakay, kuya.
Yung pasahero ang sumakay, eh.
Kuya. Ay, ay, kuya.
Ang ta-
Gago ka, ba't nananakit ka? Gago ka!
Magandang araw Pilipinas, live tayo sa BraboNews at uh, uh, tatalakayin natin itong uh, ipinadalang video sa atin uh, kaugnay dito sa panghaharang nitong mga tricycle driver sa mga U V Express driver, no, dito sa may bahagi ng uh, Eastbank Road, dito sa may floodway, sa boundary po ito ng Pasig at ng uh, bayan ng Cainta sa lalawigan ng Rizal. No, ang totoo, matagal nang uh, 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 inirereklamo, marami na tayong natatanggap na complaint uh, regarding dito sa mga uh, nanghaharang, no? At uh, ayon nga dito sa huling pinadala sa ating video ay na nagkasakitan na talaga. So uh, kailangan bigyan pansin natin ito, lalo na ng mga pamunuan ng uh, mga transportasyon, no? U V Express, ganoon din ang mga Toda-Toda. Particular na itong Fempatoda. Fempatoda, no? Dito sa may bahagi ng Cainta sa Rizal, boundary kasi yan, no? Sa may Eastbank Floodway. So, kung inyong uh, napanood kanina, ang unang uh, bugso ng video, eh talagang nagkasakitan nga talaga yung uh, uh, ano, no? May uh, uh, tricycle driver na talagang hindi nakapagpigil. Ang dahilan kasi ay na biglang sumakay itong pasahero doon sa U V Express. Minsan kasi, <laughs> kung ikaw din driver ng U V Express, no? Eh, bukas naman kasi lagi yung ano eh, yung uh, uh, pintuan ng U V Express, eh bigla na lang bubuksan ng uh, mga pasahero at biglang sasakay. Uh, minsan naman, meron namang uh, talagang uh, gumagawa ng paraan para may maisakay. Ang alam natin, meron silang hidwaan na sana ay hindi nami-make up ng pasahero yung mga U V Express, no? Uh, kasi naaagawan naman sila ng mga pasahero para doon sa mga tricycle. Itong Fempatoda in particular. So dapat mag-usap ito kasi dati ang natanggap nating reklamo at ganoon din video ay nagbabatuhan talaga. No, binabato ng mga <laughs> tricycle driver itong mga U V Express na dumadaan at nami-make up nitong mga pasahero. So minsan naman itong mga pasahero, syempre, Mas gusto nila ang uh, komportable na sakayan, na sasakyan. Eh, kaya gusto nila sa U V Express, no? Ayaw nila sa masikip <laughs> na tricycle. Eh, siyempre, itong mga tricycle driver naman natin, eh, kung special ka, ikaw mag-isa, eh, medyo may kalakihan ang iyong ibabayad. Pero kung uh, ayaw mong mag-special, eh, maghihintay ka ng napakaraming uh, patong-patong, ah, patong-patong, napakaraming pasahero na hihintay na kailangan ka sa mapuno yung tricycle. Actually, dito tayo naka uh, saksi din o nakabalita nung uh, nakaraang mga taon na isang uh, pasahero, no, isang babae ang uh, nandun sa backride. So dahil nga madaling araw papasok sa ano sa call center, eh dito sa Ortigas, naku po, eh may kasunod na malaking uh, truck, no? At uh, madaling araw din ang biyahe. Nako, biglang uh, nalubak at umiwas yung driver. Tumilapon ngayon itong backride na babae at nasagasaan ngayon nitong kasunod nila na uh, truck at ikinasawi nitong uh, dalaga. No? Pumunta pa nga sa atin ang uh, kamag-anak at uh, nagtanong ng mga impormasyon, kaya ibinigay natin ang impormasyon at ganoon din ang mga record mula sa uh, in-refer natin sa pulisya na nag-iimbestiga ng nasabing uh, uh, insidente. Alright, so uh, nananawagan tayo sa pamunuan ng uh, mga asosasyon nito. May mga asosasyon nito eh. Itong U V Express tsaka mga TODA na sana magkaroon sila ng uh, maayos na na usapan, no? Kung hanggang uh, saan ba talaga ang pick-upan o dapat ba talagang pumick up o hindi, no? Itong mga pasahero naman, eh, kung alam natin na may hidwaan na, eh, wag na tayong dumagdag pa. Kung uh, gusto natin ng uh, maalwan, no, na uh, sakayan, eh, sundin natin yung mga patakaran nila. Kung halimbawa, eh, saan lang ang, ang uh, lugar na kung saan doon kayo pwedeng sumakay at bumaba.
Baba na kayo, baba na kayo. Para alam niyo rin. Hindi, hindi, hindi kayo. Yung ano lang, yung sumakay lang, kuya. Yun lang sumakay, oh. Yung sumakay lang, may tatlong sumakay kayo. Eh, Roy.
Putang ina mo ah.
Aron, huwag ka nananakit, ah.
Gago ka.
Kuya, huwag kayo mananakit, kuya.
Gago to, ah.
Yung pasahero yung sumakay, kuya.
Yung pasahero ang sumakay, eh.
Kuya. Ay, ay, kuya.
Ang ta...
Gago ka, ba't nananakit ka? Gago ka.
Sa Mabolo Street. Number one, Mabolo Street, corner Dalakita Street.
Bumaba na nga eh. Yun lang naman sumakay dun eh. I-video nyo nga, i-video nyo, i-public nyo. Yung mga yan, maya masyado abusado yan eh. Behind crossing naman yun eh. Asan ba yung nampal na yun?
Okay, so yan po ang ating uh, balita sa mga oras na ito. Ito po si Nep Castillo nag-ulat para sa BraboNews Nationwide.